And then, continuation po dun sa diniscuss ko last week about burial filing or funeral filing sa SSS. Kasi ang una kong topic na diniscuss doon is yung proof of membership na dapat ma-provide nyo kung kayo po ay mag-file ng burial or funeral. Kung may kamag-anak ka or may kaibigan ka or parents mo or kapatid mo na namatay. So, continuation po ngayon, ang i-discuss ko po is yung resibo. Resibo po ng punerarya. Napaka-importante po yung resibo ng punerarya. Ganito po yan. Yung resibo po dapat ng punerarya ay malinaw or detailed. Like nakalagay po yung pangalan ng funeral parlor, yung address nila, yung contact number nila, at yung TIN. Dapat nakikita po dun sa resibo yung TIN ng funeral parlor. Importante po yan. So, kung magpa-file ka ng burial or funeral sa SSS, kaya yan ay personal or online, dapat yung resibo ang ipipresenta mo. Yung iba kasi nagpa-file, contract po ng funeral ang dala nila. Wrong po yan, hindi po yan valid, hindi po pwede ang contract. Tapos, di ba kalimitan ngayon ay meron ng mga St. Peter. Kung St. Peter po ang gagamitin nyo, hingi po kayo ng certification na nakapangalan na kayo po ang nagbayad ng danyos, nagbayad ng pagpapalibing doon sa namatay na taong yon na SS member. Hingi po kayo ng certification po niyan. Tapos nakadetail din po kung magkano po talaga ang ibinayad nyo. Same with sa resibo. Dapat doon sa resibo talaga mag-ayos ang pagkasulat. <clears throat> Pangalan nyo, dapat kayo po ang nakapangalan doon sa resibo, buong pangalan yung kumpleto, at saka pangalan noong namatay na SS member, nakalagay din, at saka magkano yung binayaran nyo doon sa funeral parlor. So, take note, hindi porket nilagay doon sa resibo sa funeral parlor na 50,000, 40,000, 30,000, yun din po yung susundin ni SSS, hindi po. Ang susundin po ni SSS na ibibigay niya sa inyo na nag-file ng funeral or burial claim ay depende po doon sa hulog or contribution po ni SS member na namatay. Ganun po ang pagbabayad ni SSS or pagbibigay niya ng burial or funeral claims.